Ayun, long time no see. Tumagal kami ni Bryan po kasi sa Manila eh. Happy Valentine's po.
Kaya namuti kayo. <laughs> Kaya namuti kayo.
Ha? Namuti kami sa ano?
O pala ka nga pong Ginoo.
Parang kailan lang, tita?
Bilis.
Last year. Di ba dito yon? Oh, di ba? Kabilis ng panahon.
Ang bilis ng araw, ano? Diyos ko, matata.
Opo, kumusta po yung Valentine's nyo ni tito? Nag-date po ba kayo?
Ah, oo. Ay, hindi. Dito lang kami sa bahay. Nung birthday niya, nagpunta kami sa ano.
Ah, okay.
Ah, uh, doon.
Ay, babatiin ko muna. Happy birthday to you and happy Valentine's.
Thank you. Thank you, thank you. Kaya lang nilagnat yata si Mary doon. Nilalawayan mo yung noo. <laughs>
Laban eh.
Naban, alam mo ba, dito ganito, i-start pa lang sa sasakyan.
Nabalis ka?
De sana sa taxi na ako.
Oo.
Hindi na okay pakiramdam ko. Papunta kami ng Soler.
Oo.
Ah, parang nag-ano ka, yung nahilo.
Oh, sabi ko, ba't ngayon pa ata ako hindi nag, ano, feeling well, sabi ko. Tapos sabi niya, ano daw ba gagawin? Baka nabanis ako. Kasi parang nasusuka ako na hindi ko maintindihan.
Oo. Kasi totoo yung balis.
Ano naman po pala si Bri, pag halimbawa pala may mga sakit, eh, maalaga naman pala.
Oo. Ay, totoo naman yun, yung ano, nilalawayan yung ano.
Mm-mm.
Minsan nababalis, gano'n.
Ano po ba masasabi niyo kay Bri? Maalaga naman po pala siya.
Ay, mabait mo pala si Bryan pagka nagkakasakit ka.
<laughs>
Ano, Brian? Eh, siyempre,
Baka naman panalangin naman nila, magkasakit ako lagi. <laughs>
siyempre, intindihin ka rin ni Bryan dahil lagi kayo magkasama, gano'n.
Hmm. Totoo yun, Bri?
Sa kayo nag...
Gusto ko malakas. Totoo ba yan?
Sa kayo ba na gano'n? Sa kayo pinasyal si Bryan?
Ikwento mo naman kay Tito kung saan daw tayo namasyal.
In-order ni Bryan, ano eh, octopus, ano lasa?
Sa...
Uy! <laughs> Ikwento mo yung octopus sa kanila.
Pusit din yun, parang pusit. Pero malaki yun, ano?
Oo. Oh, malaki siya.
Oo.
Parang pusit lang yung tawag.
Ay nako, Tito, in order ako, ano, ang mahal. Ma- mahal yung pinili niya sa akin kaysa sa kanya. Oh, minsan nagugulat ako sa kanya.
Eh, eh Brian, isang libo yata mahigit eh.
Oh.
Ano, isang pagkain.
<laughs> Opo, dalawang libo.
Kumain.
Yung isa lang ano lang, isang kainan lang siya.
Ah, gano'n.
Iba pa yung drinks. So, ganun pala. Ngayon, may nakita ako parang food court. Tamang ano, okay po yung price doon. Hindi ko pa naman nakita kasi yun. Kung alam ko lang may ganun food court, doon kami pumunta ni Bri. <laughs> Di ba, Bri?
Kasi walang ano doon, sa mga hotel, mahal ang ulam.
Oo.
Doon nga lang sa S M Baliwag, naginasal kami.
Opo.
Kaalat naman yung mga ano nila ron, timplada.
Hmm.
Yung mga stick.
Hmm.
Saka yung, ano pa ba yung in-order natin nun?
Hindi ko nagluto.
Maalat. Ah, pans, nagpansit ka rin, ano?
Hindi, siguro, siguro ano yun, yung Yung bang, yung baboy na sinasangkapan na lang pag may order.
Ah, oo.
Nakikita mo sa picture.
Opo.
Marami. Eh pagdating sa amin, ilang piraso lang.
Mm. Mm.
Ilan ito pala rito?
Kung naalala niyo po last year, dito po kami dito po kami noon.
Oo.
Naka-red din si Tito noon, naka-red. Si Bryan naka-red din. Si Tita, naka-red ka rin yata. Ano, ba't ngayon di ka naka-red? Ah, Tito, nung nagbigay siyang flower, anong pakiramdam mo? Nagbigay siyang flower sa akin. Bumili pa. Ang mahal, Tito, two thousand.
Ba? <laughs>
Hinahanapan mo ako ng bulaklak. Ito na. Belated Happy Valentine's Day.
Oo.
Eee, daman.
Belated Happy Valentine's.
Eh?
Oh,
Kunin niyo na po. Bilis. Tingin na kiss.
Halik, hindi ako.
oh.
Ayun.
Ang init.
<laughs> Tas kaya. <laughs>
Tanggapin mo na nga yung bulaklak na binibigay ko sa'yo.
Ang init. Ang init naman ng labi mo.
Eh.
Ay, mainit talaga pagmamahal ko sa'yo.
Tita, init daw yung halik ni Tito. Ha? Ano ba mas gusto mo, mainit o malamig? <laughs> Sumagot ka.
Siyempre, yung pagmamahal ko sa'yo, mainit.
Main... Ay, yung pagmamahal pala.
Mainit ang pagmamahal ko lagi sa'yo. Ang bumukod tangi ka sa lahat.
Yo. Ayun pala.
Ay, Diyos ko.
Kaya yan, be, yung bulaklak na yan,
Mm.
Bula.
mamahalin, itatago mo ba malanta?
Kung ano yung madaling nalantan itong bulaklak ito, gano'n ang pagmamahal sa akin.
Pag nalanta yan, malalanta na rin yung pag-ibig ko sa'yo.
Eee,
Oh.
Sweet.
Pero yung halik ko naramdaman mo, napakainit.
Eh.
Mainit!
Eh.
Ibig ay, muntik pa akong mahulog.
Masyado naman kinilig si tita eh. Okay. Okay, Bri. Gusto ko din yung message mo para sa kaila tito, tita.
Aray, Diyos ko.
Paano ba?
Sige, alam mo yan.
Ano, good health sa long life.
Oh, thank you, thank you, Bryan.
Hmm, ah. Ayun ang pinaka-best. Diba, Tito? Good health.
Good health and long life ba?
Long life.
Alright.
English yun, ah.
Uh, yeah. Pa-English, pa-English, English ka na, Bri, ah.
Hindi mo naintindihan yun.